Traidor, taksil, ahas. Yan ang definition kapag binabanggit ang salitang Judas. Negatibo ito sa pandinig lalo na kung ang gagawa nito ay ang mismong mga taong pinagkakatiwalaan natin ng lubusan, nawala at sinira ang tiwalang ipinagkaloob natin kung kaya't sobra nating kinamumuhian ang mga taong gumawa sa atin nito. Pero kaibigan, paano kung malaman natin na ang totoong motibo at pakay niya sa kanyang ginawa ay may mabuti palang ay dudulot na siyang pwedeng magligtas sa atin sa tiyak na kapahamakan? Ituturing mo pa ba siyang kaibigan o isang kaaway? Ang inyong video na mapapanood ay hango sa pagsasaliksik, pag-aaral at pagsusuri ng mga sulatin na kagaya ng banal na aklat ng Biblia, Quran at mga sinaunang sipi ng mga libro na ginawa ng sinaunang tao mula sa sinaunang sibilisasyon. Ang mga kopya at ebidensyang nag-uugnay sa mga pangyayari ay maingat na pinag-aralan ng mga eksperto sa panitikan, historya at agham gamit ang mga makabagong teknolohiya na kagaya ng carbon dating. Hindi intensyon ng video na ito na sirain ang inyong paniniwala, relihiyon, kultura at tradisyon, bagkus ito ay pagbabahagi lamang upang madagdagan ang ating kaalaman. Maraming salamat po. Halos lahat ng tao sa mundo ay alam ang kahulugan kapag tinawag na Judas ang isang individual. Ito ay sa kadahilanang nakakabit ang salitang ito sa mismong pangalan ng isa sa mga apostol ni Jesus na si Judas, ang tinaguriang greatest traitor of all time matapos nitong ipagkanulo si Kristo sa tatlumpung piraso ng pilak. Si Judas ay kilala bilang Judas Iscariot, o Judas na taga-Kerayot. Ayon sa mga iskolar, ang Kerayot ay isang bayan sa Judea at ang lugar na ito ay lahi ng mga Edomites. Ang Edomites ay galing mula sa lahi ni Esau. Si Esau ay kinasal sa lahi ng mga Hittites, na galing naman sa lahi ng mga Kenites. Ang Kenites ay nagmula sa kay Cain. Si Cain ay ang anak ni Adan na pumaslang sa kapatid nitong si Abel. Kung ating susuriin, sa bloodline pa lang ay malalaman na agad natin ang dahilan kung bakit nagtaksil si Judas kay Jesus. Ika nga sa isang famous na linyahan, nasa dugo lang yan. Mabalik tayo sa karakter ni Judas. Si Judas base na rin sa aklat ng Biblia. Siya ay napili bilang apostol at ang naging trabaho niya sa panahon ni Jesus ay siya ang naging taga-ingat yaman o treasurer nila ng denaryo. Ayon pa sa banal na kasulatan, madalas na kinukupitan at ninanakawan ni Judas ang pitaka at may pangyayari pa sa Biblia na kung saan siya ay nagalit ng buhusan ni Maria ang paanan ni Jesus ng mamahaling pabango. Ninais kasi ni Judas na ibenta na lang ang pabango at ibigay sa mga mahihirap ang napagbentahan, pero ang totoo ay ninais nito na kuhanin ang perang napagbentahan at ilaan para sa kanyang sarili. Ayon pa sa Biblia, matapos na ipagkanulo ni Judas si Jesus, siya ay inusig ng kanyang konsensya at nagbigti.
May dalawang bersyon ang Biblia sa kung paano namatay si Judas. Ang una ay makikita sa aklat ni Mateo. Sinasabi dito na tinangkang isauli ni Judas ang tatlumpung pirasong pilak sa high priest at elders na kanyang pinagbentahan kay Jesus, subalit tumanggi ang mga ito kung kaya't hinagis ni Judas ang pilak sa sahig at umalis at winakasan ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagpapatiwakal. Sa ikalawang bersyon naman ay makikita ang pagpanaw ni Judas sa aklat ng mga gawa o Book of Acts. Ayon dito, ginamit ni Judas ang tatlumpung pirasong pilak at bumili ng kapirasong lupa kung saan siya ay namatay. Sinasabi dito na si Judas ay nahulog na una ang ulo, bumukas ang katawan at lumabas ang kanyang mga lamang loob.
Sa pagpapatuloy ng ating kwento, madiskubre ng mananaliksik ang sinasabing nawawalang aklat ni Judas noong mga taong isang libo siyam na raan at pitumpu, sa isang kuweba na malapit sa Getsemani na tinatawag na Carrara malapit sa ilog Nile ng bansang Egypt. Ito ay natagpuan ng isang pulubi at ibinenta sa isang negosyante. Ang nawalang aklat ni Judas ay nakasulat sa papel na papyrus at nababalutan ng mga pinatuyong balat ng hayop. Nagpasalin-salin sa iba't ibang may-ari ang aklat hanggang mapasakamay ito ng mayamang negosyante at ibinenta ng tatlong milyong dolyar. Nang ito ay masuri at mabasa ng isang iskolar mula sa lugar Yale, nakita nila na ang libro ay nakasulat sa wikang Coptic, at may nakasulat na Ebanghelyo ni Judas. Gamit ang carbon dating, natukoy na ang dokumento ay naisulat mula sa panahon ng dalawang daan at walumpu A D dahil sa nasisira nitong kalagayan. Pinadala ang dokumento sa Switzerland upang panatilihin ang itsura nito at isinalin sa ibang wika at tinawag itong Codex Chicos. Ayon sa dokumento, si Judas at si Jesus ay matalik na magkaibigan. Nagkaroon ng masinsinan na pag-uusap ang dalawa tatlong araw bago ipagdiwang ang Passover. Ang Passover ay isang ritual na selebrasyon ng mga Israelita kung saan inaalala nila ang panahon ni Moises at pagkakaligtas sa kanila mula sa pagiging alipin ng bansang Egypt. Sa aklat na ito ay mababasa rin ang katagang sinabi ni Jesus kay Judas, "You will exceed all of them for you will sacrifice the man that clothes me." Sa interpretation ng teksto na ito, ay mas gusto ni Jesus na isuko siya ng isang matalik na kaibigan kaysa isuko siya ng isang kaaway, at ang kaibigan na yun ay si Judas. Nirequest ni Jesus kay Judas na isuko siya nito sa mga Romano upang matupad niya ang propesya at upang makaakyat siya sa langit.
Sa kinalakihan nating turo sa Biblia, ang ginawang ito ni Judas ay isang malaking kataksilan at si Judas ay isang masamang tao, pero para kay Jesus, ito ay malaking sakripisyo ni Judas na tuparin ang kagustuhan ni Jesus na isuko siya nito sa mga Romanong sundalo at tiisin ang sakit.
Sa Biblia sinasaad na nagpakamatay si Judas, at dito sa aklat na ito, si Judas ay nagpakamatay siya dahil hindi na kayang dalhin pa ng kanyang konsensya na tinanggap niya ang request ni Jesus na isuko siya sa publiko. Ang Gospel of Judas ay naglalarawan ng dalawampu't anim na pages na kung saan hindi matukoy kung sino ang sumulat nito, subalit ito ay makikita sa isang museo sa lugar ng Coptic sa Cairo, Egypt. Sinasabing inalis ito sa Biblia sa kadahilanang magdudulot ito ng malaking kalituhan at agam-agam sa mga magbabasa dahil sa paiba-iba ang mga wika at kahulugan ng pagkakatranslate nito. Matapos mo marinig ang bersyon at pagkatao ni Judas, sa The Gospel of Judas, ano na ang pinaniniwalaan mo? Judas ba talaga si Judas?